Sa bidyong ito, magmumotor tayo papuntang Tinipak River. Ang Tinipak River ay matatagpuan sa bayan ng Tanay, Rizal. Sa gitna ng kabundukan ng Sierra Madre, isang lugar na puno ng ganda, adventure at preskong hangin mula sa kabundukan. Sa pagpasok natin sa Tinipak River, unang babati ang malalawak na tanawin ng bundok at tahimik na tila walang binago ang panahon.
Uy! Puta pa naman. Saan gagaling yung tubig?
Kasama ang Team Moto, tara at samahan nyo kami sa aming adventure. Simulan na natin ang ating video.
Morning sa atin lahat. This is goblinmoto. Ngayong araw is November 16, 2025. So, andito na tayo ngayon sa Baras. Bali, papunta tayo sa may Tanay Rizal, sa may Tinipak River. So, yun lang ang pupuntahan natin. Bali, kasama natin si paring EG ng Team Moto at yung dalawang pinsan ko na si John at saka si Paulo. Ay, nako Diyos ko po. Nagsisimula na naman umambon. So, update na lang ulit tayo. Sana wag magtuloy-tuloy itong ambon. So, dito na tayo sa Sampaloc. Nagpahinga lang kami ng konti, nagtanggal ng kapote. Yun, 14 kilometers na lang. Nandun na tayo sa pupuntahan natin. So, ayan, kakaliwa na tayo dito. Ayan, makikita nyo, Batu, Barangay Daraitan, Tanay, Rizal. Tinipak Nature Lodge. So, ayan.
Yan, tumbukin nyo lang to. Yan, medyo malayo-layo pa. Siguro mga ano pa to, mga 10 kilometers pa layo. Simula doon, papunta doon sa may registration, sa may Tinipak. Andito na kami. So yan, sakay tayo. <laughs> Adventure! <laughs> So yung tulay pala dito, every summer lang. So mag-start sila ng February. Baka February daw ilagay nila dyan kasi nadadala daw ng alon yung tulay. So yun, sasakay namin sa balsa. Ang balsa dito is 80 pesos, balikan na. Balikan na yung 80 pesos. So yun, nakikita nyo. So itatry natin to. <laughs> Syempre gusto natin din matry na isakay yung motor dyan.
Isa sa pinaka-exciting na bahagi ng pagpunta sa Tinipak River ay ang pagsakay sa balsa kasama ang motor. Yung tipong habang tumatawid ka sa ilog, ramdam mo na agad ang adventure at ganda ng lugar.
So, andito na kami sa Barangay Daraitan. So, voice over muna natin to kasi nabasa yung mic natin. So, ito. Yung day tour natin is, yan yung day tour, Mount Daraitan, Heart Peak, Tinipak River and Cave is 750 per 5 person. So, ang gagawin namin is itong day tour, Tinipak River and Cave. Yan, 500 per 5 person. So, yun lang. Binoise over ko lang kasi. <laughs> Yan, dito nakapark yung mga motor namin. So, 50 pesos yung parking fee. Tapos naisampay na rin kami. Yun, inuulan na naman kami. Punta namin yung tour guide.
Ganda.
Apa.
Yung mga pagkain mo mabibili doon? Wala.
Dito, meron dito.
Bili muna kami.
Oh, sige.
Bili muna kami pagkain, boss. Pagkain.
Bumili lang muna ng pagkain.
Ayun yung tour guide namin, sir.
Oh, may mga
Ayun, sakay muna namin tricycle. Yung tricycle 100. One way. So, kasama na yung tour guide dun. Yun, umaraw.
Itong magpapasko nag-uulan ho.
Ganito mo basta papasko na dito sa amin.
Marami ho tao ngayon doon.
Marami pa.
Yun, marami daw tao. Kasya ba kayo dyan, Pao?
Layo pala.
Sige.
Oo.
Rico.
Malayo.
Medyo matataba lang kami tayo ha.
May yata si tatay sa loob eh.
Eh, kulang lang sa kabada, sir.
Hindi.
Malalakas po lumamon eh.
Yan.
Yang magta-tricycle ay sir, ay
Apat kami dito.
Pagpasensya nyo na po kami.
magkabada eh. Sorry po, sorry.
Ah, ito yung lalakarin, kuya, no? Ito yung lalakarin. Ayan, dito na lang kami. Let's go.
Nakita mo yun? Ano yung adventure yun?
Pre, bayad. Diyan, bayad. Yan, dito na kami maglalakad.
Grabe yung pre, pag ganun, no?
Ang ganun gob.
Tataob na yun, pre.
Ay, malas. Yeah, saan yung Mount Daraitan?
Ayun, sir, na doon. Sa lugar niyo.
Ah. 750 yung ano niyan, boss.
Oo, sir.
Pero mahirap daw akyatin yan eh.
Ayan, sa tapat na yan yung heart. Yang ayang digdig na bundok na yan, ayan, nakadungaw na yan yung heart.
Ay, oo, yun nga.
Ay, maliwanag.
Tsaka na lang namin puntahan yan.
Ang maganda punta diyan, sir, ay ngayon summer at talagang tuyo.
Oo.
Aba, ngay pahirapan sa lusok diyan ay. Ay, sir, nakayong mag-ano.
Hello po. Yes, sir. Pero ilang minutes to simula doon?
Kalahating oras, sir.
Kalahating oras tayo maglalakad?
Oo.
<laughs> Sabi ni Kuya, 6 minutes lang daw. Si Kuya sa parking. <laughs> Sayang, di man lang namin nakita to na ano. Tingnan nyo yung view. Sayang, di natin nakita ng ano, kulay blue yung ilog. Tingnan. Sayang. Nag-uulan kasi. Hindi naman natin makancel. Kasi nga, dito na tayo. Grabe. Lakas ng agos. Oh. Ito yata yung sinasabi ni Kuya na pag sobrang taas na ng tubig, na naaabutin dito, makukulong na kami doon. Kaya man, oh, lalaki ng bato. Diba? <laughs> Ganda. Sayang nga lang nag-uulan. Ito yung sinasabi niya pag tumaas yung tubig. Yan, guys, tingnan nyo to. Ang ganda. Tingnan nyo. Yun. Ang ganda, di ba? <laughs> Pasira lang yung tubig. Uy, saan sila dumaan? Gagi, <laughs> saan sila dumaan?
Whew. Yun. Akala ko sa sila dumaan eh. Malamig ng tubig. Ingat din kayo dito kasi impossible na yun nga, may mahulog ng mga bato-bato. Diba? Sabihin natin kahit maliit lang, pero galing din sa taas. Yari ka. So time check tayo. Time check 11:52. Yan. Gutom na rin ako. So, uy. May horse. <laughs> Gagi, buti na lang di na ano yung ano mo. May horse. Ano ba yan? <laughs> Dadaan kasi.
Buti na lang, pinasok ko na sa bag yung cellphone ko.
Oh, nadulas ka?
Oo. Hindi naman ako natumba.
<laughs> Nagpahirap dito yung mga mababato eh. Tapos, oh!
Malalim nga ito.
<laughs> Malalim pala yun, malalim. Malalim. <laughs> Linis ng tubig oh. Yan. Pahinga kami dito.
30 daw.
30. Isa. Diyan. Sponsor. Bayad kami ng 30. Nagbayad kami nung una, 30 pesos dun. Bali parang environmental fee, 30 pesos per head. So sabi ni Kuya Alberto, yung guide namin, meron pa kaming isang babayaran na 30 pesos. Basta magbabayad ka ng 30 pesos para sa entry fee nila. May maagos na rin tubig. Dadaanan na. Yung tubig nang gagaling. Kuya, saan nanggagaling yung tubig? <laughs> Saan nanggagaling yung tubig? <laughs> Magpakalalag!
Ha? <laughs> Ano kasi?
Dito din yung tag-iisa sa inyo.
Wala na kasi. Pumunta tayo sa tigisan.
Dito pala pwede na maligo. Di ba, Pao?
Buta di mo ako na videoan.
Tinry nga ni Paolo eh. <laughs> Doon pala pwede na maligo. Tinry ni Paolo, pwede ba daw? <laughs>
Madulas, pre. Madulas, ha?
Oo. Madulas dyan ha. Madulas dito. Tingnan natin, tingnan natin. Ito na, ito na.
Dito na ako ta.
Ito, dito nga pala.
<laughs> Hoy, dahan-dahan, malakas yung agos.
Nananahimik ako sa bahay.
Yun. Nakasurvive. Ganda.
Madulas yan, pre, gagi.
Oo, madulas pre. Madulas ah. Dito na kami sa pangalawa.
Pasero yung ano, yung binabayaran namin dito. 120 ulit.
Magkano po isa, ma'am?
30 po.
30 isa.
Bali 120 po yung apat.
Apo.
Ano yan, pre?
Yun ulit. 30 ulit.
Yung. Saan tayo mapunta pa?
Doon pa. Doon pa kuya, no?
Private camp, sir.
Private camp. Doon.
Diyan mo sa lamesa po.
Apo. Sige po. Diyan, pengi pat 120. So, dito pwede mag-camp. So, yun, yung day tour, 50 per head. Overnight, 250 per head. So, free nap. Yan. So, po, 1.5. Tapos, may free one open kubo sila. Araw bakante. Yan, pababa dito. Dahan-dahan lang kasi madulas yung bato. Grabing adventure na naman to.
Uy! Puta bangin pa naman.
Ay, gago. <laughs> One life lang. Isa na buhay.
Sabi ko bangin pa naman.
Ba't ganoon lagi kayo dulasin kayo dalawa? <laughs>
Kung alam ko lang ganito yung Crocs na sana dinala ko eh.
Bari mo na kaya yung tsinelas mo dyan.
Masakit.
Sakit ba? Ingat ah. Takte. Akala ko maikli lang talaga yung ano. Hoy, palusong yun ah. Bari mo muna yung tsinelas mo. Bari mo yung tsinelas mo. Ang delikado dito. Hindi naman siya madulas. Pero kahit doble ingat pa rin. Grabe, dulas yan oh. Ingat kayo dito. Pahirap sa akin dito yung dala ko. Ano? Di ko in-expect kasi ganito dito. Akala ko maikli lang yung lalakarin. Kasi yung sa mga napapanood ko, hindi nila naisasama yung ganito na trekking. Madulas, tapos yung mga bato matatalim. Tingnan nyo. Ganda. Mukha lang siya madali sa camera, no? <laughs> Nakakaba siya. Ngayon, dito naman, ang kalaban mo, madulas na bato. Kapag sigurado, pag nadulas ka, malas mo pag pumalo ulo mo. Sayang, ganda dito. Pero ang lakas ng agos ng tubig. Ayan nyo.
Yun, kain muna kami. So yun, pupunta muna kami dun sa Bukal kasi baka dun na kami maligo. Hindi kami makakaligo dito eh, kasi sobrang lakas ng ano. Lakas ng agos, tingnan nyo. Mission failed tayo ngayon. So next time, pag magkaroon tayo ulit ng time, tsaka meron ulit gusto sumama sa atin dito, balikan natin. Pero ngayon, wala. Balikan natin to summer. Wala eh, di rin namin na-expect na uulan. Magtutuloy-tuloy. Kasi kanina okay naman yun, no? Dito. Sir, saan yung rock formation? Ito?
Ay, ito na sir.
Ah, ito na. So, ito na yung rock formation. Ah, sayang talaga. Mission failed tayo. Dahan-dahan. Bye. Balikan kita. Siguro next year. Hindi ko in-expect yung ganito. Kala ko, sakay lang tricycle. Pagbaba tricycle yun eh. Di ba? Panood mo? Nanood ka ba?
Oo. Saglit lang naman yung video eh.
Hindi man lang nabanggit na ano.
Yung sa TikTok ba? Yung sinend mo sa ano?
Hindi man lang nabanggit na may 30 minutes pa.
Kulang sila sa info.
Ay, gago.
Wala naman nadadaan yung dito yung ano.
Oo.
Pasyo dalawang pare.
Yung padulas ko, naging padulas talaga.
Yan, hindi kasi pwede maligo dito. So dito muna kami magliligo. Ayan. Dito na lang. At least, di ba? Nakaligo pa rin. So yung tubig na yan galing daw sa bundok. Dito tayo. Ay pre, oh. Dito tayo dyan. Linaw. Kabayo. <laughs>
Ang Tinipak River ay isa sa mga pinakakilalang natural na atraksyon sa Daraitan, Tanay, Rizal. Kilala ito sa mga puting batong malamarmol na hinubog ng agos ng tubig at panahon. Ang ilog ay napapaligiran ng luntiang kagubatan at matatayog na bundok na nagbibigay ng kakaibang pakiramdam ng kapayapaan at katahimikan na para bang malayo ka sa ingay at gulo ng lungsod. Sa kabuuan, ang Tinipak River ay hindi lamang isang destinasyon pang turismo. Ito ay isang lugar na nagbibigay daan upang maramdaman ang tunay na ganda at katahimikan ng kalikasan. Ang bawat hakbang, bawat patak ng tubig, at bawat sandali sa paligid nito ay nag-iiwan ng alaala na mahirap kalimutan, na nagpapaalala kung gaano kahalaga ang pagkonekta sa kalikasan.
Alis na kami. Uwi na. Wala eh. Labo yung tubig. Ito lang yung pinakaano namin. So magkakape muna kami sa Cafe Caterina. Tapos pagkakape, uwi na. Para hindi masyado gabihin.
Ang kulit ng klima dito eh, no?
Maaraw tas maulan. Ay siguro tirik araw dito hindi mainit.
Andito kami sa Cafe Caterina. Kumain lang kami. So, yun. Bali, pauwi na rin kami. So, yun. Nakikita nyo, no? Paulan na. So, hindi na tayo magbibideo pa uwi. So, paano? Hanggang dito na lang. Thank you sa lahat ng nanood. So, pasensya na kayo dahil medyo epic na naman tong rides natin. So, hanggang sa muli sa susunod nating video. Please like and subscribe to my channel. This is goblinmoto. Maraming salamat. So, alam mo na kung paano ko tatapusin to, di ba? Ciao!